Best lang po niya ano.
Saka ano kasi ngayon, hindi panahon ngayon ng tagbunga ng nyog. Mahina ang bunga ng nyog ngayon, panahon ganito.
Kanyang lupa.
Tignan mo, ang dami ng nyog.
Siguro yung mga
Puro nyog yan.
70 to 75% ang kapantayan niya. Then slopey naman yung ano.
Walang ano dito, puro pantay yan.
May slopey po. Slope.
Magmumula po tayo dito sa cemented road. Papasok po dito yung right of way na dadaanan natin papunta doon sa property. So mga nasa 90 meters po ang layo niya mula dyan sa cemented road papunta po dito sa property. So relatives naman po itong madaraanan. Kaya po okay lang din naman po magpadaan. At the same time, may mga dumadaan din naman po dito mga ibang landowner po.
Willing magbigay dito ng right of way. Ayan ang lupa. Ayan, pwede nga dito. Ayan lang yung karsada. Ayan yung karsada. Pwede din dyan maglagay.
So guys, andito na tayo sa ating property binebenta. So na-locate natin dito sa Guinyangan, Quezon, Barangay Ermita. So, ito. So ito po may sukat itong nasa kulang-kulang 5 ektarya. So ito ay right of way lamang po siya. Then ang layo niya doon sa cemented road na yan, doon po ang cemented road nun or dito. So nasa 90 meters lang po. So tanaw na. So yun, hanggang dito po. So ito naman madadaanan natin ito ay sa relatives din po ng may-ari po nitong property. So dito, ayan po, kanyang pigirihan ng may-ari po ng property na ito. So dito yung ating property na niyugan na binebenta. So yan po. So dito na po ang simula niyan sa punong ito. Ayan, makita po ang niyugan. Yan.
Dami ng nyog yan.
So doon sa beginning naman ng ating property ay medyo slope siyang konti lang, hindi naman siya yung mabangin. So halos pantay din naman siya. So sige po, tara pasukin natin yung property.
Pantay na pantay yan, walang ano dito.
So ito po, kita niyo yung property niya, halos lahat yung almost 5 hectare niya ay niyugan po.
Ayun, puro nyog yan, oh. Puro nyog. May mga pasilip ng mga ano, may palabuhan.
So okay po. So okay ang ROI natin dito pagdating sa niyog kasi simula ng property ay niyugan.
Ayun, may tubig doon, may tabuan doon. Ayun, may hukay doon, may bukal.
So yun, isa sa target natin sa property, yung source ng tubig.
May bukal.
So check natin. So meron pa nga ditong hose, pinagkukunan din siguro ng tubig.
Ito,
So videohin ko lang po yung sa tubig natin.
So parang malinaw nga po ito ano. So ayan po. Yung area naman natin, wala siya yung super taas na bundok. Slopey lang siya. Pag ganun siya. Ah, ganun po. Pag ganun. Sa kalahati lang po nito. Hindi naman siya yung sobrang matayog na bundok sa slope. So kita nyo nga po itong dinadaanan ko hanggang ganun lang. Parang hagdan lang ba siya. So dito po yung source ng ating tubig. Loob po ito ng property. Sa loob ng property na pinagkukunan po. Ito ay, ayan po. Pinagtatabuan din po ata ito. So maganda yung kanyang ano. So okay tayo doon sa loob ng property. May source ng tubig. Kuryente. Doon medyo wala pa tayo ditong source ng kuryente na postehan. So solar solar lang talaga. So doon pa. May lukadan doon oh. So puntahan natin 'yan. Ano? Sige po. Dito tayo dadaan. Okay po. So itong niyugan, itong farm na ito ay talagang ano siya ng niyugan. So may mga portion siya ng mga fruit bearings kagaya doon. May langka. Yan.
Ito daw yung mga pang anong tanim, tinan mo, namumunga na oh.
Kahuyan.
Yung mga tira dito sa matataas.
May maliliit po ano. Yung mga pasunod na po.
Oo, ayan oh. Ito mo, mga pasunod na nyug oh.
Yan. Yeah.
Namumunga na.
Ang ano pati niya mamunga, matataba.
Oo.
Madami magbunga. Kita niyo maliit. Maliit na puno na yun.
Yan yung paano na dito sa matataas.
Pamalit.
Oo. Kasi puro nyug yan oh.
Okay, may mga.
Oo, tinan mo, puro nyug yan.
Kaya nga po. Maganda naman yung kanyang area.
Oo.
So, ang daan lang talaga natin papasok dito ng property ay pataas. Pero safe naman po yung lugar na ito. So wala po itong mga nababanggit po na pogi. At doon sa labas natin ay anuhan po yun.
Highway na.
Sulitan ng kopra. Ayan. Ayan po, niyugan niya. So ayan yung ano niya oh. Yung bundok niya.
Ayan, mga nyugan na yan, puro nyug yan.
Ayan.
Ito, ito. Ayan oh.
Carabao grass, nakabilaan pa yung niyog oh. So, although matataas na, may mga
Pasunod na nyug.
pasunod naman na siya.
Namumunga na rin oh.
May maliliit pa naman. Pupuntahan natin lukadan.
May natumba ka ng nyug oh.
Ayan.
So sa presyo po, ang presyo nito ay pumapatak po siya ng 70 pesos per square meter. So okay na rin po sa presyo dahil niyugan naman, hindi naman pangit yung pagkaka-portion ng kanyang lupa.
Tinan mo, ang dami ng
Siguro yung mga
puro nyug yan.
70 to 75% ang kapantayan niya. Then slopey naman yung ano.
Walang ano dito, puro pantay yan.
May slopey po. Slope siya. So yung pag ganon. Diyan. Then okay din naman yung daan niya. Malinis.
Dating karsada ito eh.
Ano po kaya itong kalsadang ito?
Dating feeder road ito, dinadaanan, kaya lang ay hindi na ginamit.
Bakit po kaya?
Kaya kung magpapakarsada siya, daling-dali na, ano na lang ito.
Ano po yung daan dyan?
Ha?
Ibang barangay na.
Hindi, dito pa rin.
So ayan po, andito yung kanyang lukadan. Yan. Gandun pa siya, may pataas pa siya.
Dito tayo, balik pa tayo dito.
Portion doon. Kabilaan doon.
Ito, dating feeder road ito. Kung
Yung banda ron ng maganda ang view ng niyugan ay ano.
magpapaano siya ng kalsada, madali na lang ito. Oh. Dating kalsada ito.
Pero parang nadadaanan nga pati siya ng ano.
Nadadaanan pa ito ngayon.
Paragos.
May mga nakatira doon sa dulo.
Okay po.
Ngayon, kasama pa yan.
Ayan po.
Eh. Kaya ito. Oh.
Ano po. So, yun po yung titulado po itong property na ito.
Ayan, puro nyugan yan. Oh, puro nyugan yan.
Then, makakausap niyo po yung seller mismo.
Oh.
Basta mag-schedule po kayo ng ano, advance schedule niyo po sa pag-viewing ng property na ito. Then, isaset po din natin sa owner.
Ito dating kalsada ito eh.
Kasi yung owner po nito ay taga bayan, town proper ng Guinyangan po. At mayroon din siyang ibang farm na iniintindi. So, para at least ma-schedule din po niya yung bakanteng araw po na at least pagka-viewing niyo po nito ay makausap niyo na rin yung owner sa negotiation niya po.
Ayan na yan.
So ayan po, ay yung niyugan niya.
Ayan oh. Puro nyugan yan.
Yan. So parang kaka-harvest lang po niya ano.
Saka ano kasi ngayon, hindi panahon ngayon ng tagbunga ng nyug. Mahina ang bunga ng nyug ngayon, panahon ganito.
Maulan po ano.
Uwi nila tapos bigla umulan. Mahina ang bunga ngayon. Mga buwan na ng mga September yan. Dami na yan.
Kaya nga po.
Pero puro nyugan yan. Abot yan doon.
Lahat po ano. So mga ilang kapuno kaya yan nabanggit niyo po sa inyo?
Aba, may libong puno ito.
Siguro naman kasi kung 5 hectares ay kung na
Sa 250 na lang, 250 per isang hektar. 5 hektar. 250 per, o di mahigit 1,000.
siguro yung mga na kulang 1,000 lang po ito.
Ay, mahigit ito. Dahil may mga paano na oh, may mga mabababa na eh.
Mahigit 1,000 ito.
Lampas 1,000 puno.
Sa bagay.
Capacity ng pinang capacity ng ano ay 50.
250. Ay, may mga mabababa na oh. Ay, pera ito yung itaas.
Okay, talagang ano lang talaga ano po.
Saka doon sa hindi pa nabunga, meron na siyang pasunod.
Okay.
Pero mo, ganda ng niyog ito.
Ay, hindi naman sobrang lalayo ng tanim ng niyog ano, kaya possible mag 250 ano.
Oo, tama lang.
May ano pati oh, may karsada. Karsada ito dati.
So, ayan.
Tignan mo yung mga ano niyog, nabunga na yung mga
Ayun.
Kaya nga may mga mataas doon.
mabababa.
Ayan.
Ito na, baka may mga bunga pa.
So, ayan, niyugan. Mga naghanap po ng niyugan. Yung talagang pag-ano nyo po. May mga matotroso na din naman po dito. Kung may papatroso po kayo. Yung mga matataas.
Pwede na ma-clearing.
Oo, pwede na ipa-clear.
May mga pasunod na din naman na po yan. Then, pasok naman din po ang sasakyan dito. Sa pataas na ito. Then, although hindi siya malapit sa kalsada, 90 meters from cemented road. Ano naman siya. Kumbaga madadaanan kasi relatives din naman yung may-ari.
Yung mga kasunod ng mga nyug ng mga mababa, oh, dami ng bunga.
Ayan po. Madadaan.
Merong prutas, santol, inahaw.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.